Ayan, mga kabarangay, meron tayong 1 kilong chicken thigh. Ayan, syempre, lutuin natin ng masarap na ulam. Ayan. At mayroon nga pala tayong isang pirasong patatas at kita nyo naman talagang binalatan muna natin, syempre, bago natin lulutuin. Ayan. So, hiniwa na rin natin ng medyo palapad. At mayroon tayong tirang carrots at hiniwa rin natin ng medyo palapad para maiba naman. At syempre, mayroon tayong isang pirasong sibuyas. Binalatan muna natin, syempre, bago natin hiwain. Ayan, at syempre meron tayong green bell pepper. Hiwain na rin natin, tinanggalan na rin natin ang kanyang buto. Ayan, at syempre meron tayong apat na pirasong kamatis. Ayan, chop-chopin na rin natin. So, di naman natin kailangan pagandahin pa yung paghihiwa kasi madudurog din naman lang yaan. Ayan. At syempre meron tayong isang pirasong sibuyas. Ayan, chop-chopin din natin. At syempre yung bawang, ayan, ganun din, chop-chopin din natin para maging masarap ang ating paggisa nito mamaya. So nasa inyo na yan kung gusto nyong chop-chopin or pitpitin, depende na po yan. Ayan. At syempre isang pirasong labuyo, pampaanghang para may kagat. So ayan na nga, nag-prepare na tayo ng mantika at ginisa na natin ang ating bawang. At syempre sinunod na natin paggisa ang ating sibuyas. So ayan. So depende po sa nagluluto kung alin ang unahin, bawang or sibuyas. At sinunod na rin natin ang ating kamatis, syempre, ayan, pampasarap yan. At hayaan lang natin siya, igisa natin ng maayos hanggang sa maluto at madurog ang ating kamatis bago natin ilagay ang ating chicken thigh, ayan. So ayan, nagdagdag tayo rito ng paminta. Ground black pepper, mga idol, mga kabarangay, pampasarap. At syempre yung dalawang dahon ng laurel nilagay na rin po natin. At ayan, medyo balik-baliktarin pa natin at halo-haluin pa natin, ayan, para mag-combine ng kanyang lasa. Saka tayo maglagay ng konting patis habang ginigisa natin para manuot ng kanyang lasa. At syempre meron tayong konting bitsin, ayan. At syempre, ayan, gisa-gisa pa natin na maigi para mawala yung lansa. At ayan na nga, naglagay na tayo ng konting tomato paste. Hindi natin inubos yung isang sachet at siguro mga dalawang kutsara lang. At syempre, yung ating oyster sauce na nilagay na rin po natin. Ayan. At syempre, ayan, gisa-gisa pa natin, haluin pa natin. Konting white sugar, siguro mga 1/4 ng kutsara, ayos na yon. Or 1 tablespoon, or 1 teaspoon pala. At ayan, naglagay na tayo ng tubig para palambutin na ang ating chicken thigh. So ayan, kita naman. So tinikman natin, kulang, naglagay tayo rito ng konting asin. At syempre yung ating konting chicken powder, mga kalahating chicken powder lang, ay chicken cubes, ayan, chicken cubes, mga idol, ayan. At syempre, ayan, nilagay na rin po natin ang carrots. Unang-una natin nilagay dahil ang carrots, syempre, mas matigas kaysa patatas. So ayan na nga, luto na po ang ating chicken. Syempre, ilagay na po natin ang ating patatas.
At hayaan pa natin hanggang sa maluto yung patatas. Medyo mabilis na maluto yung patatas nito. At syempre, tansyahin lang natin pag hindi po siya malapot, pwede tayong magdagdag rito ng konting cornstarch. So ayan, naglagay na rin tayo rito ng garbanzos. So kung walang available, pwede naman yung green peas or frozen peas. So ayan na nga, dahil paluto na, nilagay na po natin ang ating green chili, green bell pepper, mga idol. Ayan na nga, dahil gusto ko ng medyo malapot, nag-additional tayo rito ng konting cornstarch. So depende na po kung gusto nyo maglagay, nasa inyo na yan. Ayan, mga kabarangay, at kita na ang bango at sarap, lasap ng ating chicken thigh recipe. At ayan, paluto na nga ang ating chicken thigh recipe na syempre paborito po ng ating mga anak. Ayan. So ayan na nga, luto na po, mga kabarangay, at ilagay na po natin sa ating lalagyan. At syempre, pwede na po tayong kumain ng ating masarap na recipe ng chicken thigh. Ayan, at ganyan lang kasimple kadali magluto. Ayan. At sa mga aking followers, maraming maraming salamat sa inyo, mga idol, mga kabarangay, sa walang sawang pagsuporta sa ating page, ang Kusinero ng Barangay. Ayan. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, paki-share na lang, mga kabarangay. Ayan. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Lazada at Shopee na po. At syempre yung ating bagong product, walang iba kundi ang ating Sukarap, ay nasa Lazada laang. Ayan. Order na, mga kabarangay. At ilagay po natin yung link mamaya ng Lazada at Shopee sa ating comment section. Ayan. Salamat.